Ano ba? Dali mo ba sa loob, bay? Pasok na at nagsasampay ako. Dali mo sa loob. Wala man dyan tao. Pasok, lagay mo lang dyan sa ano. Ayan, dating na po si Bombay. Ayan, lagay mo lang dyan sa harap. Tulog si Bibi. Sino tao sa bahay? Wala? Ayan, dyan mo na lang. Nagkain na kayo? Ayan po si Bibi tulog. Bye. Ayan si Bombay. Oh. Silip ka dyan, bye. Nagkain na kayo, bye. Si Kulot po nagkukuha ng ano, plato at makain na sila. Magkain na kayo. Pinadito ko si Kulot at bantay kay Bibi kaso si Bombay walang kasama. Kaya sabi ko isa. Kaya po ni Bombay sa mesa gusto niya dyan. <laughs> Yung rice cooker na andun sa loob, kain mo na lang. Higa ko dyan si Bibi sa labas at malinis muna ako sa loob. Dyan sa mesa. Na magkain muna kayo. Gusto ni Bombay nakalapiga, kaya dyan siya. Sige. Ako akong higaan ni Bibi, lalabas ko para makalinis ako sa loob. Magkain ka na ba? May soup? Saan ka na yung galing soft drinks niyan? Sinama po ni Kulot si Bombay kasi wala daw bantay sa bahay. Sabi ko kay Bibi to, ibantayan muna niya si Bibi. Bibi, oh, nilatag ko na dyan sa semento at malinis ako sa ano, sa kwarto. Magkain ka na dyan, bay. Ayan, naglinis muna po ako. Ha? Ginom kasi ang gamot. May lagnat po kasi si Chris ay. Kaya pinalaglalabas ang pawis niyan. Ayan, nandito po sila, oh. Si Bombay. Yan, sabi ko maupo lang siya dyan, huwag siya magparagala at maulan sa labas. So, bantayan niya muna si Bibi. Habang may ginagawa pa ako. May ido. Bombay, oh, relax, oh. Nag-games po siya. Ayan, gamit yung cellphone ni Reymark. Bibi naman, oh, nilalagnat po yan. Kakapainom ko pa lang ng gamot. Asan si Bibi to? Nakakuha ka?
Wala, nagbili na akong bibis ko.
Diyan nga, oh, may cheesecake.
Ay, rinig ka po niya mga didi na. Didi na ikaw. Ha, ngaranga ka na. Madidi na. Kulit po. <laughs> Bao.
Sarap yung natin.
Food trip siya. Bombay, oh, relax ang pwesto, oh. No. Si baby kumadidi na kasi mapahilot siya mamaya. Ano? Mapahilot ikaw. Ano? Na. Ay, bye-bye. Iwan na si Chris Chris. Bye-bye na. Oh, bye-bye. <laughs> Bye-bye daw.
Bye-bye. Bye-bye.
<laughs> Mm.
Ay!
Ayan, napatulog ko na po ulit si baby. Kaya makakapagsampay na ako. May langaw na naman pala. Ayan, makakapagsampay na ako. Marami pa akong tiklupin. Bukas na yan. Itatabi ko lang muna. Kasi marami pa akong pasinampay. Meron pang winawashing si Reymark. Ayan po yung mga nilabhan. Minatong ko na sa mesa at wala na malalagyan. Na-dryer na din po yung mga panampay namin. Ayan. Dito ko na sa loob isasampay kasi maulan. Si Bibi naman tulog pa. Ay, gising na. <laughs> Gising na ang bibi ko. Ayan po yung mga pinunpo namin. Ay, ay, oy, wow. Ah, gising na ikaw. Hmm, hindi pa nga ako tapos. <laughs> Sabi na gising pa. Ngayon? Sino yung nakikita mo? Ha? Mama Shin yan. Mama Chin yan. Oh. <laughs> Mano ka na naman? Ha? Oh, oh. Ngurong na, ngurong na, ngurong na ang bibi ko. Ngurong. Ay, galit na. Galit na. <laughs> Dito nga tayo, ma. Halika na dito, dali. Hmm, ma. Ay, buloy talaga. Kukudutin kita. Hmm. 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 Ah. Ah. <laughs> Marulakog ka na. Ha? Mm. Madaldal ba kay ikaw? Hmm? Oo. Oo, ano yun? Alin? Ano nga ganun, no? Hmm? Ano nga ge? Hmm? Masama ka? Hmm? Masama ikaw sa akin? Hmm, tara na, babay tayo. Dali nga, babay tayo. Bye-bye. Bye-bye. Mm.
Ay. Sinong maa? Oh, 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 maa ka? Huh? Ma, ikaw? Hmm? Hindi. <laughs> Marunong na yung kausapin. Big boy na yan. Ano? Big boy na yung baby kong yan. Oh. Mm. Mm, mm. Big boy ka na baga? Hmm? Big boy na baga ikaw? Ha? Oo. Kulay ni kapo niya ta. Oo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Bay, magpaalam ka na, bay. Maalis na tayo, bay.
Mamawi na po sila Bombay. Sige na, bay. Mauna na kayo.
Ano na?
Gabi na. <laughs> Ah, gabi na, alas sais na po dito.
Na, ay, charger.
Yung mga dalahin nyo. Yung payong pinalitan ko, natulog na po si Bibi. Nilalagnat po yan. Bombay, mauwi na sila. Sige na, bay. Sa susunod na lang. Sa susunod na lang magtambay ka ulit dito. Kuha mo na yung tsinelas mo dyan sa labas.
Mm-mm.
Ayun na po sila. Mauwi na si Bito, Bito. Ayun na si Bombay. Madilim na. <laughs>
Bumababay ka na, Bombay.
Susunod ka na lang, bay, magtambay ulit.
Napunta na kami.
Ito na po doon. <laughs> Ayun na po yung dalawa, mauwi na. At gabi na rin. Sabi na ni Chris. Eh, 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 Angga, tama na, Ana, Ana.
Tama na. <laughs> Tama na.
Ay, gusto niya may kachismisan. Paslo ka ba sa chismis? Ha? Paslo ka sa chismis? Oo. Mm, paslo sa chismis. Ha? Ano ba gusto mong chismis? Ha? Nakakasawa na po siyang kargahon. Ay, yung buhok ko nipis dahil talagang rag-rag. <laughs> Ano, ah, mambubuksing. Oo, oh, binubuksing mo na ako. Ay. Hindi man, hindi man, hindi man. <laughs> Ano? Oh, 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 oh. Oh, binuksing na akong bungaw.